Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga pulis na umano'y sangkot sa mga nawawalang sabungero, inisa-isang pangalanan ni alias Totoy. P N P Chief Torre naman, kinumpirmang may buto ng tao sa mga na-recover sa Taal Lake. Ikaapat na sospek sa pagpatay sa isang U P student, arestado sa Davao City. Lasing na pulis, nananakit at nagpaputok ng baril sa Lucena, kinasuhan na. Pinay caregiver, nasawi sa Israel-Iran conflict. Pamahalaan, inihahanda na ang pagpapauwi sa mga labi ng biktima. At panukalang batas na magpapakulong sa mga public officials at employees na mangre-red tag, inihain sa Kamara.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Lunes, July fourteen, twenty twenty-five, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Abner Francisco.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa ikaapat na araw po ng search and retrieval operations, walang kahinahinalang nakuha sa Taal Lake ngayong araw ang mga divers na naghahanap sa mga labi ng mga missing sabongero. Gagamit na rin ng underwater drone ng P C G na malaking tulong umano sa operasyon, lalo pa't zero visibility sa ilalim ng lawa. May report live si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Lee, dalawang beses na sinisid ng technical diving team ng Philippine Coast Guard kaninang umaga ang bahagi ng Taal Lake kung saan umano itinapon ang mga labi ng missing sabungeros. Hap- halos apat na oras silang sumisid sa lawa. Sa kabila nito, bigo ang mga technical divers na may makuhang panibagong ebidensya, kaya itinigil muna ang operasyon at bumalik ang mga divers sa Coast Guard Substation ng Laurel. Muling ipinagpatuloy ng technical divers ang operasyon bandang alas dos ng hapon at sa pagkakataong ito, bigo pa rin ang technical divers na may ma-recover ng suspicious objects sa ilalim ng lawa. Hamon sa divers ang zero visibility sa ilalim ng lawa, kaya gagamit na ang P C G ng underwater remotely operated vehicle. Ang R O V na gagamitin ay mula pa sa B R P Melchora Aquino sa Palawan. May bigat ito na twenty-five kilos, may kamera, ilaw at kayang magangat ng suspicious object na hanggang sampung kilo ang timbang. Simula noong Huwebes, umabot na sa limang sako na may kahina-hinalang laman ang na-recover mula sa Taal Lake. Sa isang press conference ngayong araw, sinabi ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na may mga labi ng tao o human bones at mga labi ng hayop din na na-recover mula sa lawa.
Halo-halo, no? Kasi alam niyo naman na uh, may farm yan dyan sa lugar na yan eh. May farm. Ang farm, ang, ang Taal ay farming yan. So, andyan na lahat na makikita natin. May mga na-recover na mga animal animal remains, may mga may human, at uh, mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga, kaya kasama sa ating processing dyan ang pag-differentiate kung ito ba ay animal origin or human origin.
Samantala, humarap ngayong araw si Julie Patidongan sa media kasama ang Justice for Missing Sabungeros Network at mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Mensahe ni Patidongan, di raw siya mapapatahimik ng negosyanteng si Atong Ang. Umaasa rin siyang may magmamatch na D N A sa mga kaanak ng missing sabungeros sa mga labi na na-recover sa Taal Lake. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, labing dalawang aktibong pulis kinasuhan sa NAPOLCOM kaugnay ng missing sabongero. Itong si retired Lieutenant General Jonnel Estomo kabilang daw sa gustong magpapatay sa whistleblower na si Julie Patidongan. May report live si Brigada Cat Austria, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangalanan isa-isa ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy ang mga pulis na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon kay Patidongan, ang naturang mga pulis ang tagaligpit daw at tagadala sa Taal Lake. Narito ang bahagi ng pahayag ni Julie Patidongan alias Totoy.
Uh, Colonel uh, Malinaw, Lieutenant Colonel Orapa, uh, Mark Philip Almadilla, Police Major Mark Philip Al- Almadilla, uh, James Aaron uh, Cabillan, P C M S Arturo De La Cruz Junior, P S M S Anderson Orozco Abare, P M S uh, Joey Encarnacion, P S M S Mark Antonio Manrique, P N S G Rian Polencio, and P S S G Alfredo A. Andres, Police Corporal Angel Joseph Martin.
Samantala, ibinunyag din ng whistleblower na miyembro ng Alpha Group, si Lieutenant General o retired Lieutenant General Don, uh, Jonnel Estomo. Si Estomo umano ang nagrekomenda sa negosyanteng si Atong Ang na ipapatay na siya. Mismong si Ang umano ang nagsabi sa kanya na gusto siyang ipapatay ni Estomo. Ang papel ni Estomo ay kabilang sa dalawamput isang financier umano at miyembro ng Alpha Group. Sangkot din daw si Estomo sa online sabong. Narito muli ang bahagi ng, ng pahayag ni Julie Patidongan.
Will kill you kay Mister Atong Ang.
Alam mo ito si Mister Atong Ang, chismoso rin kasi to.
Mm. Mm.
Totoo. Kung ano yung mga plano, sinasabi rin sa akin. Eh nadulas man siya. Alam mo sa totoo lang, pinapapatay ka na ni General Estomo, hindi ko lang ginagawa.
Mm-hmm.
That's it.
That's it. Okay.
Patuloy pong kinukuha ng Brigada News F M Manila ang panig ni Estomo. Sa, sa kabuuan, aabot sa tatlumpung aktibo at dating mga pulis ang sangkot sa pagdukot at pagkawala umano ng mga sabungero. Samantala, sinabi ni NAPOLCOM Chairman Ralph Calinisan na aabot hanggang sa anim na pung araw ay uh, ireresolve, uh, ireresolba nila ang inihaing reklamo laban sa mga aktibong pulis. Kabilang sa mga posibleng kaharaping reklamo ay case misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Sakaling mapatunayan ng reklamo laban sa mga pulis ay pwede silang patawan ng suspension, demotion o dismissal from the service. Narito naman ang bahagi na naging pahayag ni NAPOLCOM Chairman Ralph Calinisan.
Kwentong nilalahad mo sa iyong affidavit. Hindi porket sinabi mo na sa affidavit, eh, kami maniniwala kaagad. Bibigyan natin ng due process ang lahat ng mga pinangalanan ni alias Totoy. Papadala natin sila ng uh, summons o kaya ng order kung, upang sila ay sumagot din. Uh, tandaan natin na ang instruction natin ay paspasang uh, resolusyon ng kasong ito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nahuli naman ang ikaapat at sinasabing huling sospek sa karumaldumal na pagnanakaw at pagpatay sa labing-walo anyos na si Sofia Cuquilla dyan sa Tagum City sa Davao del Norte. Kinilala ang sospek na si alias Roy Roy na naaresto naman ng pulisya sa barangay Agdao Proper, Davao City nitong Sabado ng tanghali. Na-recover sa kanyang isang kalibre trenta'y otso na baril at dalawang bala. Ayon naman sa investigasyon ng mga otoridad, posibleng si Roy Roy ang mastermind sa krimen. Samantala, isinailalim na rin sa inquest proceedings ang tatlong minor de edad na una nang naaresto na may kaugnayan sa kaso.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, mariing kinundina ng Police Regional Office Calabarzon ang asal ng isang pulis na nag-amok, nanakot, nanakit at nagpaputok ng baril habang lasing sa isang tindahan sa Lucena City. Kinilala ang suspect na si Police Staff Sergeant Rodolfo Avila Maglang-Awa Junior, trenta anyos, residente ng Lucena City, na biglang nanutok ng baril sa isang twenty anyos na lalaki habang ito'y bumibili ng sigarilyo. Ayon sa Pro Calabarzon, agad na inaksyonan ng Lucena City Police Station ang pag-aresto sa suspek at pagkumpiska ng armas. Binatikos ng Regional Command ang maling asal ng pulis at sinigurong kakasuhan ito ng grave threats, unjust vexation, physical injury at illegal discharge of firearms. Hindi lamang criminal charges ang kakaharapin ng suspek, isasampa rin ang administrative case na conduct unbecoming of a police officer bilang bahagi ng proseso ng kanyang posibleng pagkakatanggal sa serbisyo. Muling iginiit ng Pro Calabarzon na walang sinuman, gaano man kataas ang ranggo, ang dapat umabuso sa kapangyarihan. Tiniyak nilang mananatiling disiplinado, may mataas na moral at pananagutin ng sinumang pulis na lalabag sa batas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umamin na ang kumadronang nagtuli sa nasawing sampung taong gulang na bata sa Tondo, Maynila at hindi siya lisensyadong doktor. Pag-amin nito sa opisina ni Mayor Isko Moreno, isa siyang midwife. Kasabay nito, nakikiusap siya sa pamilya ng nasawing bata na makipag-areglo dahil hindi rin umano niya ginusto ang kinahinatnan ng pagtutuli. Sa kabila naman ng pakiusap, tila walang balak makipag-areglo ang ina ng biktima. Mababatid po na wala pang isang oras matapos matuli noon ng bata ay nangitim na ito at nahirapang makahinga. Batay sa resulta naman ng autopsy noong nakaraang buwan, anesthesia ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Kasalukuyang nag, nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide at illegal practice of medicine ang naturang midwife.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakahanda na ang pagpapauwi sa labi ng overseas Filipino worker na si Leah Mosquera. Siya ay namatay matapos nagtamo ng matinding injury dahil sa missile attack sa Israel. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, lahat ng gastos sa transportasyon para sa labi ni Mosquera ay sagot ng pamahalaan, gayon din ang funeral at burial expenses. Kasama rin sa inaasikaso ng pamahalaan ng airfare ng kapatid nitong si May Joy na nagtatrabaho din bilang caregiver doon. Mababatid mga kabrigada ng O F W caregiver na si Leah ay isa sa apat na mga Pilipinong isinugod sa ospital matapos masugatan ng tumama ang missile sa Rehovot, Israel noong June fifteen.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang panukalang batas naman na magpapakulong sa mga public officials pati mga empleyado na mangre-red tag, inihain sa Kamara. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang panukalang batas na layong patawan ng parusa ang mga opisyal at kawani ng gobyerno na mambibiktima ng red tagging. Batay sa House Bill one eight four one, itinuturing ng krimen ang pangre-red tag at bibigyang kahulugan na nag-aakusa sa mga individual, grupo o organisasyon bilang kaaway ng Estado, rebelde, komunista at terorista. Malinaw na itinatakda ng panukala ang mga uri ng red tagging gaya ng public statements, social media posts, anunsyo o deklarasyon, signages, streamers, placards, public fora at iba pang venues o media. Ang sinumang mapatutunayang ng red tag ay makukulong ng sampung taon at hindi na maaaring humawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. Bukod dito, kapag sinaktan ng isang individual o grupo na na-red tag, paparusahan ng opisyal o empleyado ng mas mataas pa sa Article two sixty-five ng Revised Penal Code of Physical Injuries. Kung pinatay naman ang biktima ng red tagging, murder ang isasampa laban sa accountable public official o kawani. Paliwanag ni De Lima, ang red tagging ay banta sa karapatan, kaligtasan at katotohanan. Minamaliitaan niya ng red tagging ang trabaho at papel ng human rights defenders at political dissenters na kalaunan ay nagpapahina sa demokrasya at rule of law. Mababatid na sa ilalim ng nineteenth Congress, naghain ng kaparehong panukala si Nooy Representative Gus Tambunting, habang sa Senado naman ay si dating Senate President Franklin Drilon noong eighteenth Congress.
DriveMax, DriveMax.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kamakailan mga kabrigada, ilang senador ang naghain ng kanilang panukalang batas para labanan ang paglipanan ng e-gambling. Bagamat sa loob ng mga nakarang araw ay gumalaw na ang ilang ahensya para rito, umaasa naman ang tatlong senador na aaksyon na rin ang mga e-wallet providers para matigil na ang online sugal sa bansa. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa ang ilang senador na makikiisa rin ang mga payment platform, partikular na ang mga e-wallet provider sa kanilang isinusulong na paglaban sa online gambling. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, mahalagang maaksyon na nila ito bilang marami na silang natatanggap na mensahe sa Senado kung saan inire-report nga ng ilan ang kanilang kapwa-kapamilya na siyang nagiging adik na sa paglalaro na nagre-resulta naman ng pagkabaon ng ilan sa utang at di kalaunay pagbukas sa kanilang sariling buhay.
Ayon kay Senador J V Ejercito, batid nila na malaki ang papel ng e-wallet sa pagpapadali ng buhay ng mga Pilipino. Pero sana raw ay hindi ito maging enabler para pumasok ang mga Pilipino sa sugal at pagkautang na siyang nakakasira sa kanilang kinabukasan at maging pamilya. Kaugnay nga nito, katulad ng dalawang senador ay umapela si Senadora Pia Cayetano sa mga e-wallet providers na maging responsable para matigil na ang mga online sugal. Samantala, pinabora naman din ng publiko ang pagbawal sa mga artista na kumuha pa ng mga endorsement hinggil sa online sugal.
Bawal na, oh, bawal na sila mag-promote kasi maraming tao ang ano eh, yung nagkakaroon ng problema diyan. Gaya ng problema ng imbis na wala kang pagkakagastusan, gumagastos ka ng ano, hindi maganda.
Oo nga, kasi ano eh, marami kasing nag-iidolo sa kanila eh. So baka mamaya naaano din sila, ah, naapektuhan din sila na ano din, na sumalang din sa gano'n.
Pabor ko doon. Kasi maraming na ano ng mga ina-influenza ng mga bata.
Kamakailan matatanda ang iniutos na ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ang pagpapaalis sa lahat ng mga gambling-related billboards na nakapaskil sa mga kalsada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mas pinalawak, mas modernong pasilidad at mas direktang biyahe sa, para sa mga turista. Ito po ang ina- inaasahang hatid naman ng expansion ng Caticlan Airport sa Aklan, kung saan pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang groundbreaking ceremony ngayong araw. Ayon sa Pangulo, hindi lang ito proyekto para sa turismo, kundi hakbang din para pasiglahin ang ekonomiya ng rehiyon at ng buong bansa. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang groundbreaking ceremony para sa bagong passenger terminal building sa Godofredo Ramos Airport sa Caticlan, Aklan kaninang umaga. Layo ng proyekto na mapalawak ang kapasidad ng paliparan at mapabuti ang serbisyo para sa mga pasaherong bumabiyahe patungo at mula sa Boracay na isa sa mga pangunahing tourist destination sa bansa. Ang bagong terminal ay isinasagawa sa ilalim ng public-private partnership sa pagitan ng Department of Transportation at San Miguel Corporation.
Well, this is a very important day. As uh, Chairman Ramon has uh, very clearly laid out, This is a bit, this is what we could refer to as a much-awaited project dahil ang dami-daming pinagdaanan, nasimulaan, natigil, nalipat, maraming, uh, maraming, maraming pagbabago uh, bago tayo umabot dito sa araw na ito. Ngunit, nandito na tayo. We are very happy and we are all very excited uh, that uh, we are slowly putting together the building blocks of our policy of opening up our areas, tourist areas, our business areas, to, uh, to international travelers without having to go through the Manila airport.
Inaasahang matatapos sa taong twenty twenty-seven ang bagong P T B na may sukat na higit thirty-six thousand square meters at nakadisenyong tumanggap ng hanggang pitong milyong pasahero kada taon. Tampok dito ang makabagong pasilidad tulad ng automated check-in counters, streamlined security system, advanced baggage handling, walong boarding bridges at mga support buildings upang matiyak ang tuloy-tuloy at episyenteng operasyon. Bahagi ito ng layunin ng administrasyon na gawing mas direkta at maginhawa ang paglalakbay sa mga tourist destination nang hindi na kailangang dumaan sa Maynila.
The idea is to open up the Philippines, not necessarily only through Manila, but on international, international flights coming from Europe, coming from Southeast Asia, coming directly to, uh, uh, to the tourist destinations. And
Naniniwala rin ang Pangulo na magdudulot ng paglago ng ekonomiya ang improvement ng paliparan, hindi lang ng Aklan kundi maging ng buong bansa.
In the influx of people, of travelers, is going to be a big boost to the, the local economy and, I might add, the national economy. Tourism right now contributes close to eight percent to our G D P. And that is something that we want to increase. And that is why these, these, uh, projects that we have are also very important.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.